Maraming pagkakataon na ang aking pinalampas para sa pagitan ko at ang aking hipag na si Vina. Halos 5 taon na rin simula ng pakasalan siya ng kapatid ko, pero hindi pa rin sila nagkakaroon ng anak. At ang bagay na iyon ay ang isa sa madalas nilang hindi pagkasunduan kung sino ba sa kanila ang may pasong pulbura at pinagsisimula ng kanilang away lalo na kapag mga kargado ng alak. At bilang magkakamag-anak na hindi nagkakalayo ng mga tirahan, madalas magkasama-sama sa mga okasyon, hindi man sabihin pero ramdam ko si Vina na aking hipag ay gustong patunayan sa aking utol na hindi siya ang may problema. At gusto niyang patunayan sa pamamagitan ng ibang lalaki na gumagana ang kanyang pulbura at kay utol ang may diferensya. Hindi lang 3 beses kong iniwasan si Vina. Madalas yun kapag nakakainom. Mga biro na merong laman at alam ko na may ibang ibig sabihin. Napasok sa kwarto namin ng misis ko at kung minsan sa banyo. At kung hindi ako matinong bayaw para kay Vina at nakababatang kapatid para sa aking utol, eh baka pinasok ko na ang kung hindi ako nagkakamali ay masikip pang kuweba ng aking hipag. Pero hindi araw-araw laging ganun. At hahayaang tukain ng kung sino-sino ang palad na lumalapit sa akin. Lalaki lang din ako at kahit sabihing panay ang aking iwas, ay hindi talaga maiiwasan ang masukol at walang magawa kundi ang lumaban. Lalo na sa mga pagkakataong tila ba mala-action ang datingan at naunahan sa bunutan ng 45. At magising na lang ako na tila shotgun na ikinakasa at footlong na minimerienda.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Itago mo na lang ako sa pangalang Nilo at ang aking hipag sa pangalang Vina. Hindi kagandahan, hindi kalakihan, pero dahil babae at meron siya ng isa, sa dahilan kung bakit madalas nasisira ang isang relasyon o pamilya, ay masasabi kong kapag ikaw ang naging target lock ng tukso ay mahirap talagang umiwas. Maging tapat sa jowa o asawa, lalo na kung ang inilalapit ay alam nating gusto at hinahanap din natin. At kung paanong hipag ko pa ang natapat sa akin sa dami ng babae sa mundo, pwede naman sanang kapitbahay, katrabaho ni Mrs. o di kaya naman ay kakilala ng hipag kong si Vina, o yung tindera sa grocery store kung saan ay madalas akong maggrocery. At para sa paliwanag, ang susunod ay ang buong kwento.
10 years ago, 2014, ang taon nang makilala ko ang babae na aking naging misis at itago na lang natin sa pangalang Jessa. Maganda siya at hindi sa pagyayabang ay malayo ang itsura niya sa aking hipag na si Vina. Pero hindi sila magkapatid dahil si Vina ay asawa ng aking nakatatandang kapatid. Kuya, madalit sabi. Elementary pa lang, hindi rin sa pagyayabang ay habulin na ako ng mga babae, lalo na pag naglalaro kami. Joke lang. <laughs> Isa ako sa mga estudyante noong elementary ay naranasan ko na ang magkaroon ng jowa. Lalo na noong high school dahil yung jowa ko noong elementary ay naging classmate ko. At first year pa lang, ako ay alam ko na kung ano ang lasa ng mani na babad sa ihi. Yun kasi ang taon kung kailan wala nang nasundo sa amin o sa aking jowa tuwing uwian pagkatapos ng klase. Kaya naman nagagawa pa namin ang magtambay pagkatapos ng klase. Alam nyo na, may mga bagay na di hamak ay mas masaya pa at interesante kaysa sa uwian pagkatapos ng klase at iyon ay ang, oh, paano ba yan? Bukas na ulit tayo magkikita, baka naman, kahit isa lang. Hanggang sa iyon ay lumalim at umabot sa pangangalabit ng kung ano-ano, na tila ba gumigitara. At tanda ko pa nga medyo katal pa ako noong una kong mapintahan ang nag-iisang Diamond Ace sa gitna ng hindi naman masyadong masukal na kapaligiran. At dahil para bang umaayon ang bawat pagkakataon sa amin ng aking jowa na itago na lang natin sa pangalang Maris. First year high school din kami nang gawin namin ang assignment na pumilas sa selyo ng aking jowa noong kami ay high school. Medyo weird lang dahil sa bahay iyon ng isa naming kaklase. At nang kami ay matapos, nagtanong pa kung ayos daw ba. <laughs> Weird talaga dahil alam nyo ba, simula noon, yung classmate namin na iyon ay madalas niya kaming timbrehan kung wala ang kanyang mga magulang. At kung ano ang kapalit, simple lang. Kailangan lang namin siyang ilibre ng McDo na hindi naman kalayuan sa aming school. Babae din yung kaklase namin ni Maris na nang lumaon kapag nagtitimbre sa akin. Yung aming kaklase na itago na lang natin sa pangalang Mabel ay mag-isa na lang akong napunta sa kanila. Si Mabel kasi ang aking naging ikalawang jowa dahil napatransfer si Maris sa ibang school. Nag-ibang bansa kasi ang kanyang magulang. Hindi ko alam ang buong kwento. Ang alam ko lang nandun na yung daddy ni Maris at sumunod ang mami niya. At para sa isang babae na dating nakakaalam na kung ano ang pinaggagawa namin ni Maris kapag kami ay nasa kanila.
Hindi ko alam kung bakit kaya pa rin niya ang makipagrelasyon sa akin at ipagkatiwala ang perlas ng kanluran. At ang dahilan niya, gano'n naman daw talaga. At ang sa amin ni Maris tapos na. At marahil dahil na rin iyon sa itsura meron ako. Bukod sa kaming tatlo lang naman ang nakakaalam ng aming mga kalokohan. Si Mabel ang aking naging jowa hanggang sa makagraduate ako ng high school. At tulad ng ilan sa madlang people na nagsasabing high school ang pinakamasayang parte ng kanilang pag-aaral, siguro iyon na rin ang sa akin. <laughs> Medyo naging ibang usapan na kasi noong pasukin ko ang college. Nagkahiwalay kami ni Mabel ng school na pinasukan noong kami ay mag-college. Una, ay dahil na rin sa magkaibang estado ng aming pamumuhay at sa bagay na iyon ay nakalalamang si Mabel. Vocational lang sa akin at 4 na taon naman ang kay Mabel. Malaki rin ang naitulong sa akin ni Mabel. Maliban sa parabang asawa, dahil sa bibingka na walang alinlangan niya akong ipamerienda sa oras na aming maisipan kapag nasa amin ang pagkakataon na madalas, kami ang humahanap ng pagkakataon. <laughs> Ayang kung minsan ay financial na iniaabot niya sa akin. Pero kahit ganoon kabalasik ang aming naging relasyon, nasa panahon ngayon kung hindi ako nagkakamali ay iyon na ang uso. Pinagtagpo lang kami pero hindi tinadhana. Pagamat may halong pamamalinghoy ang aking naging buhay sa college, siguro ganun talaga. Pagdesidido at kahit papaano ay meron tayong nais maabot, hindi lang ang sugat na hindi naghihilom pero tumatanda. <laughs> Darating ang tamang pagkakataon at makakatapos din tayo ng pag-aaral. Naghanap ako ng trabaho matapos ang aking 2 taon sa college. Umalis ako sa lugar namin at nagpalipat-lipat ako sa Cavite, Laguna at Manila. Nagtry din ako na mag-ibang bansa. Hindi lang 2 beses pero marahil hindi para sa akin o hindi pa napapanahon. Sa Laguna ako nagtagal at naregular ako sa isang kilalang brand ng sasakyan bilang isang empleyado na related sa aking kursong tinapusan at sa loob ng 5 taon na pagtatrabaho, naawa ng Diyos ay hindi naman naranasan ang bago sumahod may utang. At kahit papaano may savings. 3 kaming magkakapatid, ako ang gitna at masasabi kong nasa edad na rin ng pag-aasawa nang makilala ko si Jessa mula sa ibang department ng kumpanya na aking pinapasukan. At tulad ko ay taon na rin ang binibilang ng pagtatrabaho sa kumpanya.
Tamang diskarte at pogi points, walang dahilan para hindi ako sagutin ni Jessa. Lalo pa at single din naman siya noong mag-cross ang aming mga landas. At tulad ng maraming inuna ang pag-aararo at pagtatanim bago ang piging ay isa na rin kami doon. Pero kami wala pang uhay, para kahit papaano naman ay ma-enjoy namin ang buhay mag-asawa nang wala pang supling. Nag-rent kami ng apartment ni Mrs. dahil that time ay nasa bahay ng aking mga magulang nakatira ang asawa ng aking utol at iyon nga ay si Vina. Taon na rin silang kasal pero until maging misis ko si Jessa, hindi pa rin nagbubunga ang kanilang planong pagpaparami. Eh kaya di naman kami humiwalay ni Mrs. Bukod sa iba ang may sariling privacy, eh mas lalong dapat bumukod dahil ang pag-aasawa ay sign na kaya mo nang tumayo sa sarili mong mga paa na wala ang tulong ng iyong mga magulang. Nasa tingin ko ay hindi naiintindihan ng maraming madla na bumuo ng sariling pamilya. Meron na kaming sariling bahay ni Mrs. nang magkaroon kami ng panganay. At totoo ang sabi sa akin ng ilan sa pamilyado kong katrabaho na nakakaalis ng pagod ang pag-uwi ng bahay kung meron kang anak na sa iyo ay sumasalubong at bonus mula naman sa misis sa tuwing sasapit ang dilim. <laughs> At kung paano nagpang-abot ang mga bluetooth namin ng aking hipag na si Vina. Noong magsilang si Mrs. ng aming panganay at magbalik trabaho si Mrs. ay nagpresenta si Vina na sa kanya namin iwan ang panganay namin ni Mrs. Noong una ay inihahatid pa namin sa bahay ng aking magulang kung saan nakatira si Hipag. Pero nang tumagal ay naghalinhinan, nagpagpunta sa bahay si Hipag at ang aking mga magulang. Kita ko sa aking hipag ang pagkasabik na magkaroon ng anak dahil sa pag-aalagang nakikita ko mula kay Vina para sa kanyang pamangkin. At sa mga pagkakataong nauuna ako kay Mrs. sa bahay, ay hindi maiwasan ang mapag-usapan namin ni Vina ang hindi nila pagkakaroon ng anak ni Utol. Na kung minsan ay umaabot sa biruan na para bang inaabot ng masamang hangin si Vina at sinasabing mahina sa bombahan si Utol. Baka naman daw kay Mrs. lang epektibo ang aking pulbura at pagdating sa ibang bebot ay walang kwenta. Siyempre ako naman dahil alam kong biruan, sasakyan ko iyon at nasasabi kong malalaman. Pag sa'yo to sumabog, ewan ko lang. Baka sabihin mo, tsamba. At sabihin mo eh, isa pa nga. <laughs> Hanggang sa magkaroon ng break para kay Mrs. at maipadala siya ng company sa ibang bansa bilang representative ng aming kumpanya sa loob ng isang taon.
Iyon ang unang pagkakataon na magkakalayo kami ng misis ko at mahirap pala. Nakakapanibago, lalo na at ang pag-alis niya, kung usapang kabuhayan ay hindi naman kailangan dahil ang kita naming mag-asawa ay sobra pa para sa amin. Kung sa bagay magandang pagkakataon iyon bilang empleyado ng aming company. At ang pag-alis na iyon ni Mrs., ramdam ko ang parabang asta ni Vina bilang ina ng panganay namin ni Mrs. Mahusay din siyang mag-asikaso at dala na rin ng kung minsan ay paghahanap ko sa kalinga ni Mrs. Ang biruan namin ni Vina minsan ay naging totohanan. Wala eh, tumayo ang testigo. <laughs> Ayoko, pero hindi ko masabing huwag. Kahit alam ko sa aking sarili na walang atraso sa akin si Vina at napakabuti niyang asawa para sa akin. Pero naisip ko minsan lang naman. Try ko ang iba kung ano ba ang lasa. Ewan ko rin naman kasi kay Utol kung bakit hinahayaan lang niya na laging nasa bahay ang asawa niya. Alam kong mali pero kung minsan, hindi ko maiwasan ang isipin na kasalanan din ni Utol kung bakit nagkakaganon ang kanyang asawa. Bukod sa hindi na nga sila makabuo, ay tila ba ligaw na manok si Vina at hinahayaan lang ni Utol kung saan makarating. Minsan na rin akong kinabahan dahil may pagkakataong alam ko sinadya niyang ipitin. Kaya ayon, sumabog ng nasa alanganing lugar. Mabuti na lang at hindi nagkasundo ang alam nyo na at walang naganap na pagsuloy matapos ang pag-aararo sa tag-ulan. Pero ang lahat ay hindi umabot sa ganoon kasimple dahil wala sa isip ko ang lokohin ng aking asawa. Maraming beses akong umiwas at sinarili na lang ang lahat sa tuwing uuwi si Vina. Shower lang hanggang sa masukol ako at mawala ng pagpipilian kundi ang lumaban. Nakaidlip pa kasi ako sa sala at nang ako ay magising, huli na ang lahat para umiwas pa. Ang hirap din naman sa pakiramdam, lalo na at palay na ang lumalapit. Wala pa rin kasing muwang ang panganay namin ni Mrs. at madali pang maisahan. Kaya nagagawa ni Vina na paglingasin ang baga na para lang sana kay Jessa. Naging problema ko ang senaryong iyon ng aking buhay at kung paano ko iiwasan o tatakasan ang gusot na aking kinasangkutan. Ramdam ko kasi na gustong magkaroon ng anak ni Vina at hindi pa naman tuluyang nasisira ang ulo ko para tuluyang mahulog sa silo ng Eudemon. At hindi naman ako papayag na masira lang ng ganon-ganon ang pamilya na pinaghirapan naming buuin ni Jessa.
Mabuti na lang at hindi umabot ng isang taon ang itinagal ni Mrs. sa ibang bansa. Marahil, hindi pa rin kami pinabayaan ng nasa itaas at hindi niya pinahintulutan na masira ang pamilya namin ni Jessa na magkasama naming sinumpaan sa kanyang harapan. Tingin ko naman eh hindi pa rin ganoon ka-agresibo si Vina na tulad ni Lena sa Batang Quiapo. <laughs> Para ipagsiksikan ang sarili sa isang lalaki na alam niya at kita niya na meron ng pamilya.